Isang asteroid na maaaring tumama sa Earth. Noong ikadalawamput pito ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, natuklasan ang twenty twenty-four Y R four, isang cosmic na bato na di umano'y may posibilidad na bumangga sa ating planeta sa taong dalawang libo't tatlumpu't dalawa. Pero gaano nga ba kalaki ang panganib na dala nito? Dapat ba tayong mabahala? Halina't alamin natin ang katotohanan.
Well, despite recent concerns, it seems there is almost zero chance now of an asteroid colliding with Earth in twenty thirty-two.
Na-detect ang astroid twenty twenty-four Y R four ng mga astronomy gamit ang mga high-powered telescope.
NASA's latest estimates show ninety-nine point nine nine percent probability that the asteroid is just gonna whiz on by.
May sukat ito na tinatayang nasa pagitan ng apatnapu hanggang siyamnapung metro, halos kasing laki ng isang football field.
There's a small chance it could hit the moon, but that wouldn't have any impact on Earth.
Ang isang asteroid na ganito kalaki ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala kung tatama ito sa isang mataong lugar.
Astronomers had previously calculated a three percent chance the space rock would make a direct hit on our planet eight years from now.
Nang unang matukoy ang orbit ng twenty twenty-four Y R four, may maliit itong tsansa, mga isa sa limandaan, na tatama ito sa Earth sa ikadalawamput dalawa ng Disyembre taong dalawang libo't tatlumpu't dalawa. Ngunit habang mas maraming datos ang nakuha, napag-alaman ng mga eksperto na bumaba na sa halos zero ang posibilidad ng impact. Sa kasalukuyan, ang tsansa nitong tumama sa Earth ay zero point zero zero four na porsyento lamang o isa sa dalawampu't limang libo. Pero, paano kung sakaling tumama ito? Ang isang asteroid na may ganitong laki ay maaaring magdulot ng pagsabog na kasing lakas ng ilang nuclear bombs, depende sa kung saan ito babagsak. Maaaring magkaroon ng shockwaves, sunog, at matinding pagkawasak sa apektadong lugar, katulad ng nangyari sa Tunguska event noong nineteen oh eight, kung saan isang asteroid ang sumabog sa himpapawid ng Siberia at nagpatumba ng milyon-milyong puno. Dahil sa patuloy na pagsubaybay ng NASA at European Space Agency, mas napapabuti ang ating kaalaman tungkol sa mga asteroid. Sa ngayon, wala pang seryosong banta mula sa twenty twenty-four Y R four, pero patuloy itong mino-monitor. Kung sakaling may asteroid na may mas mataas na panganib sa hinaharap, may mga teknolohiya ng pinag-aaralan tulad ng asteroid deflection upang maprotektahan ang ating mundo. Kaya sa ngayon, walang dapat ikabahala. Ang ASTROID twenty twenty-four Y R four ay isang paalala lang na dapat tayong maging handa at patuloy na suportahan ang siyensya sa pag-aaral ng ating kalawakan. Ano ang masasabi mo tungkol dito? E-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mind-blowing na kwento mula sa outer space.